Hmm, slippers. Ah. May nakikita siyang mga fresh na mga pupogi sa labas. <laughs> Oh. Okay ra ka diha? Ha? Kasi na nakikita kang tao dyan sa labas kasi dun sa bundok na nakikita mo lang yung kwarto mo. Ito ni Aiza. At least marami siya nakikita dito.
Manang ni Mai. Parang kabangagan umiikot no.
Na ganang panty.
Hindi ito ba? Parang pag-init minsan sa malambot
Panty, short. Pajama.
Ang mga bala na
ka.
Damit.
wala na yung mga gamit ano pang ano ron man.
Kaya dat at mga gira may diris ko.
Ay.
Wala na siya giubo?
Wala naman sir. Ang ano lang yung yung yung, yung lawas mo buyag gid. Anti baba ah. Anti nga.
Apa sa baba ba?
Bok.
Yakit sa baba na.
Gaw baba ba gaw.
Dito ba? Ay magmati kang kiatag ko.
Oo.
Ay, baka mabasa yung ano, buhati.
Ha?
Buhatin.
Iya, ipasanan.
Naman.
Pasaanin.
Ako ibaba na. Baba. Babaw na ko putot.
Oh, yeah.
Gaw ali gaw baba ka kay mabasa ka.
Yung guniti ko doon kay <laughs> mas maanod niya ako.
Tanggalan na. Ganda. Dahil.
Dili, dili, ikaw, ikaw ragod. Kay dako-dako ka.
Gulit ka diri.
Naman.
Sige, ali. Pagbaba na. Hindi mo baba siguro mo, sir.
Hmm?
Ali.
Ba, ba, baba.
Naman baba.
Pagbaba kay para makatabok ka dito.
Naman baba. Oh.
Sige.
Lawom.
Yan.
Sige, hunatan
Dahan lang kuya, basta mahulog. Maano kayo?
Tagak ka.
Ito kasi bigaw ko.
Ano ka? Ano pagkasagid? Hindi na tayo kira
Dili dong, ito ko yung dako. Dili dong.
Wah.
Ha, di ka matabok? Di ka matabok?
Itabok manan maday.
<laughs> Musi mo. Ang gunitan ako ba, kaptan ako.
Naman.
Ari, dili dong. Wala ko'y kaptan.
Gunit kun man si dagto.
Wait lang ha. Kaya ako. Pantalon na us-us.
Namadun goniga.
Maraboy, Allah, basta siya.
Oh!
Basta siya.
Yan.
Basta.
Lakas. Lakas.
Basta good.
Kaya na. Thank you.
Ganyan talaga nga yung mga
Tapos ang ang tuhod.
Tuhod. Kasi hindi siya nakaka...
Oh. Karon pagid siya nagkakalakaw.
Sige.
Alalay. Ala, yan.
Hmm. Pagtarong ba?
Mabukas na lang kayo. Kuya! Ate! Pasan ba?
Patay sa gitong
Hindi siya.
Kaya sir.
Pas Pasan.
Nahirapan siya lumakad eh. Basta.
Nabasa. Ah, ako lang kuan.
Oh.
Alalayi la, alalayi.
Asi karon si kuwan pa.
Go. Bagtas bagtas di ara ta baba sa babaw kay.
Baka matumba ba? Mainom.
Basig na kuan ta. Mamatay ka pa sa.
Kuan.
Sige daw, no? Sige daw. Sige daw. Bagtas na hinay na ro ka, ini ra kaya ito.
<coughs>
Kuha na po doon tiket mo.
So, ayan, paakit na tayo dun. Isasama natin si Aiza dun sa Davao, sa bahay. Para maganda yung desisyon ni Sir Paul para ma malagaan natin si Aiza habang andun tayo, malagaan, mamonitor yung pagkain niya, yung gamot niya, mapacheck up ulit siya sa S P M C. Mas malapit dun sa hospital. And then, makakain siya ng wasto. Wasto sa oras, wasto sa pagkain. Kasi dito talagang hindi siya makakain ng maayos dahil sa Unang-una, yung ulam. Um, dahil si Aiza ay lumaki sa kanyang lola, nasanay siya. May alaga, may ano pa yan siya noon daw, nung bata pa siya. May yaya pa yan. So, parang naninibago siya dito.
Kita boy kiti.
So, nung iniisip niya, yung dati niyang, yan, nahirapan siya.
Kuman ka ini tayo di kinataglandong. Ngano po po nga pa.
Hindi siya masyadong na-practice yung lakad niya.
Sabi gani uli ko glong-long.
Baka nino bagi ati no ay sa body yo.
Yan do ko manglong-long.
Oh, tama.
Hindi na, tapos ang payat niya.
Sabi sabi ko tag no.
Walang ano, no energy.
Inay inay ro inay inay ha.
Buti kanina kumain ng biskwit.
Papawasak pa.
Pahawaya po.
Ayo pa sobra kay basig mo.
<coughs>
Di ba kaya niya ang dalan dire?
Kasi ano, hindi na siya sanay maglakad.
Dili na gid sir kay wala naman exercise exercise ba. Mao nang maing maingon siya. Dali ra makapoy.
Tapos patay, payat-payat o, kuwang sa energy yan.
Gani dako pa gid ko ani recover ning lawas ni sir.
Gago may gago kumay.
Hmm, taba niyan dati eh.
Gago ni Nova kita balik ko siyo.
Tambok man guning bataan sa una.
May. Hindi lumakad lang.
Ama ni gibutang ni sakyanan sir ito.
Pero sa babaw, di man ka naog.
Parang parang parang
Hindi ka na sa una ini.
<clears throat> Kutob dirito, sa una. Paway sa, kainit.
Ngapay paway.
Wala ko tay pura din sugar pa pura.
Ay, lingkod eh. Ayag lingkod.
Papa basin na pa.
Eh, sika ko di ano. Baldot. Baldot.
Eh.
<coughs> Ay, ito yung anak niya.
Oo.
Nasa anak niya.
Gani nga.
Anak ni Aisa, anak ni Aisa.
Ay sa. Yung anak, balde.
Si Baldo. Baldo?
Balot.
Balde.
Ini nu.
Wan dudong man pangalan sir tinud.
Kasi Dudong.
Oh,
Eh, dudong.
Ang sa tinod ngalan ni Baldo?
Dudong. Felix Zan.
Felix Jan?
Oo.
Ang ganda ng...
Ganda ng pangalan ni Felix Jan.
Ang ganda ng...
Kapag na. Nagdo ka tulad. Dito ka boy. Ay.
Up, up.
Tagdala ka sa bato. Pula halpa.
Nene ko yan.
Gusto ni mo gani. Lahi lahi. Ito kita mo kasi kan. Ito ko pa mo man.
Hangos. Ning hangos magay kog sigula ka siya pa ka. <laughs> Kapoy. Butangan ta inyo ni escalator. <laughs> So dito na kami sa taas. Nakakahingal din. So yun. Ah, mas maganda nga eh. Marami nagsasabi din sa mga kamag-anak niya. Mas maganda doon na lang sa sa bahay para ma-monitor. Tapos pa-check up namin siya sa Monday. Sabi ni Sir Paul. Sa private na lang kasi kung sa S P M C masyadong mahaba yung pila doon. Matagal yung proseso. Unlike dito sa private na lang na doktor, matutukan siya. So yun na lang gagawin natin. May Monday, pa-check up siya. Lahat. Pati yung mga vitamins na pwedeng inumin niya para ganahan ulit siyang kumain. Tapos, yung gamot niya ulit. Kain muna kami kasi alas dose na, twelve ten. Kasama rin si Aiza. Kakain tayo dito sa kalsada. Lunch namin. Ito ba kami? Or, uh, kami. Wala. Gutom, gutom pa siya sa ano. Gutom na ayan siya.
Putan to ginawa natin.
Ito. Ang lima mo na yan.
Kano man?
Sa pangalan to.
Pati yung
Kaya ngayon.
ito dahil. Andyan yung pants mo, day. Magpalit ka?
Ay, ano lang. Ako lang dito sa anak. Sige lang.
Lalaki yan, day. Lalaki yan.
Ubusin mo na yung spaghetti.
Yung Jingle Bells.
Yung tubig, inom og tubig, ha?
Kau kumain na hoshi.
Wait lang, wait lang.
No no shiro.
O, sino pang waro?
Alam ko naman na sushi.
Oh. Wait lang ha. Hanap pa akong barya. O, ilan kayo? O, dalawa kayo. Dalawa, dalawa.
Ano yun, Joy?
Oh.
Ice cream na apa?
O, isa, G.
Oh. Nice.
O, pa, yung lima, yung lima, lima. Bilang ng lima, lima.
Ihap og lima ka buhok.
Init kasi sa labas.
Lima, lima, para singkwenta kayo. Yung lima, hati kayo sa tag... O, bili kayo do ice cream ha. O, okay na. Okay, bye-bye.
Yan, pauwi na po kami.
Wala, di yata nakukuha yung isang bata. Kaya lang.
Sure lang sa'yo.
Pwede, pwede man siguro patipan mo na eh.
Okay mo.
Ito pa na yung pages.
Nya kisa wala.
Sapay wala. Sapay wala. Oh. Sapay wala.
Yung lima pa.
Na lima, ihap unom.
Eh, pila man sila kabuk wala?
Lami? Lami? Ice?
Uno, unom kabuk na oh. Unom.
Lami ra?
Gusto mo pa?
Gusto ka pa? Isa pa?
Gusto ka pa?
Ah, basta masuka siya. Huwag na.
Ano?
Ayan. Ito lang ice cream.
Ice cream na flavor apa?
Ayan.
We call this dirty ice cream, pero masarap siya. <laughs>
Bili ka lang ice.
Ice cream on the road. Ra the uh, Rocky Road flavor. Meron siyang durian, may mangga, at saka ube.
Flavor, salt flavor.
Moral.
Bye-bye.
Ayan, kasama natin ngayon si Aiza. Dito muna kami sa sasakyan kasi pumasok kay Sir Paul tsaka si Ralph. Binilan siya ng mga gamit niya kasi wala siyang damit eh. Yung mga underwears. Tapos namili na rin kami sa, ng mga personal hygienes niya sa Watsons kanina. So, para meron siyang mga gamit dun sa bahay. Kaya mga kailangan niya araw-araw. Damit, mga pambahay, panglakad. So, kailangan natin alagaan si Aiza para gumaling si Aiza. Aiza, no? No? Magpagaling ka, no? Sa bahay ka na, no? Magpara magpagaling. Alagaan natin siya, pagkain, vitamins, para gumaling at magpa-check up kami sa Sabado or Lunes sa S P M C or baka sa private na lang para wala, hindi na kami pipila kasi yung haba ng pila sa S P M C. Tapos, syempre, bawal ang kape. No, bawal ang hindi ka magkape, ha? Bawal tayo magkape, mag, mag chocolate, Milo, ano lang. Coke, bawal ang Coke, soft drinks, tubig lang. Kasi ang laki na pinayat niya, oh. Hindi gaya nung, mag, nung last namin nakita, sa, magkasama kami noon sa mall, kasama si Rustom, kapatid niya.
Ayan ang isa pound.
Hawakan mo na. Ba?
Palitan natin ang case.
May cellphone na siyang bago.
Ginamit na niya.
Oo, gamit niya na. Bilhin ko nga siya, babilhan mo na ng case. Branded Samsung, tingnan mo, oh. Oo, branded Samsung yan. Sorry, branded pang cellphone.
Updated na ba may bagyo?
Updated ako, may bagyo, may balita. Mm. Sa may imong sulti ni Sir Paul.
Salamat kaayo sa tanan kay Kuya Paul.
Oh, happy kayo na. Oh, mag-contact ka na ha, may contact na tayo. Ha?
Aga.
Mm.
Diyan. Sa pa sa? Oh, kagwapo si Mong Nagpicture kami ni ano, ni Aiza. Ganda ng phone mo, oh. Ganda ng camera, day.
Gani eight good, eight megapixel.
No? Ah, kung ko ayo, linaw ko ayo yung front cam.
Thank you po, sir, sa lahat.
Ah, ayan. At syempre, dahil mabait ang kanyang kuya, dahil sinasamahan ka, may bibigay ako sa kuya mo.
Wow.
Kuya, oh, papasko ko sa'yo.
Yeah! Bait naman ni Kuya.
Ayan.
Bait naman ni Sir Paul.
Thank you. Oh, huwag ka na umiyak ha.
<laughs>
<laughs> Ito naman ang para kay Aiza. Kunin ko Aiza. Oh, kasi babalik pa siya sa ano eh, sa
Yeah!
Pang kuan na, sir, sa lab ba?
thirteen. Oh, sa lab. So, ta- so sa third, sa seven, eh, ah, sa six pa lang i-chat na ako ha.
Laboratory.
Yes, sir.
O, para mapadala ko yung pampalaboratory mo.
Okay na ni Sir Ed.
Hindi, oy, kailangan mo yun kasi makikituloy ka pa sa mama mo. O ha.
Ay, gani, sir.
O, okay? O, thank you sa inyo ha.
Salamat, sir.
O, ay pamasahe pa pala nila.
Salamat yun.
So, pamasahe niyong duha sa bus. Pamasahe niyong duha sa bus ha.
Salamat, sir. Palihog lang tago ako ko'y wallet.
Sa ano ha? Pagbalik. Ah, kay December thirteen na. Kasi hindi pa siya, hindi pa natin masyadong feel ngayon eh. November pa eh. <laughs>
Kalag-kalag.
Oo, December na lang no. Para feel no. Tama no?
Yes, sir.
Okay. O siya, sige po. Salamat.
Papa niya nun. Pumayat na. Kulang lang to sa ano, alaga. Sa, kasi namin, ano to eh, kailangan yung kapag kain niya nakamonitor talaga. Pakainin siya. Dapat masarap ang ulam. Anong favorite food mo? Pero favorite mo ulam? Ha? Chicken to, di ba? Fried chicken? Hmm? Fried.
Yes, sir. Okay ra.
Hmm? Okay lang dili fried chicken?
Okay.
Ah, okay lang daw kahit di fried chicken. Basta may ulam. Siyempre, kahit mahirap naman kung sa, sa bundok kasi mahirap pagkain na yun. Puro kamote, saging. So, mawalan ka ng ganang kumain. Hindi siya, hindi sanay ito sa ano eh. Kasi sa Calinan to lumaki. Hindi naman to lumaki sa bundok. Kaya hindi siya sanay sa ano. So, alagaan natin. Antabayan niyo ang pag, paggaling ni Aiza. Magpapagaling to dun sa bahay. Tutulungan natin si Aiza gumaling para maging okay na ulit si Aiza. Hmm, slippers.
Ah. Consider. Ah. Sarap ng upo mo dito ah. May nakikita siyang mga fresh na mga pupogi sa labas. <laughs> Ah. Okay ra ka diha? Ha? Kasi na nakikita kang tao dyan sa labas kasi dun sa bundok na nakikita mo lang dun kwarto mo.